Hindi kompleto ang tanghalian kung wala yung tawanan na dala ng...
Kaya magtawanan na kasama mga E B Dabarkads natin at ang kanilang mga jokes.
Eto na si Julia Solomon Quera!
Aba! Nabuhay! Nabuhay!
Bakit ako maiiyak? Walang iyakan dito sa joke time natin dahil hahagal pa kayo sa katawa. Kaya ito na ang joke number one mula kay Ryan Luis Samonte ng Novaliches City. Pastig!
Ah, Ale.
Ako, pulis, tulungan niyo po ako.
Ano ba? Sandali lang, ah, huminahon kayo. Ano bang nangyari?
Yung asawa ko po, nawawala.
Ah.
Hindi mabalik sa bahay.
Um, ilang araw nang ah, nawawala yung asawa niyo?
Naku, ang tagal na po. Dalawang linggo na po. Dalawang linggo na.
Dalawang linggo na.
Opo.
Ito ba ay ah, na-report niyo na sa ibang istasyon?
Ah, bali. Hindi pa po eh, hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa.
Eh, bakit ngayon niyo lang nire-report sa amin? Eh, dalawang linggo na palang nawawala yung asawa niyo.
Eh kasi yung sweldong inintrega niya, naubos na, wala na akong pera.
Akala ko naman concerned. Concerned, Masaris. Hoy! Hoy! Bawal ang amok dito. Sapagkat kung mainit ang ulo, siguradong lalamig sa joke number two. Mula kay Ari Bare Balona, Malolos, Bulacan. Hi!
Okay, good afternoon, class. Yao Ming? Yao Ming, stand up. May assignment ka?
Opo.
Very good. Sit down, sit down, sit down. And si Yao Ming, napakaswerte.
Laki ni Yao Ming.
<laughs> Okay, class, ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa mathematics, okay?
Bakit?
Addition. Okay, maingay ka po.
Addiction?
Unahin na kita, okay? Halimbawa, nasa mall ka at bumili ka ng sapatos na nagkakahalaga ng five hundred pesos at damit naman na four hundred pesos, magkano lahat ang babayaran mo?
Ma'am, wala na bang masihirap pa dyan?
Magkano?
nine hundred.
Very good. Very good. Very good.
I know.
Yan. O ikaw naman, Luigi, okay? Luigi, ang tanong mo naman, halimbawa nasa palengke ka at ang halaga ng baboy ay one hundred sixty per kilo. Magkano naman ang babayaran mo kung sampung kilo ang kukunin mo?
Aba, ma'am, kahit hindi po ako namamalengke, ang sagot dyan ay one thousand six hundred.
Very good. Best honorable mention. Ah. Jose!
Mister Manalo, natutulog ka na naman, puyat ka na naman kagabi.
Ma'am.
Be, ano ba?
Ma'am.
Nagle-lecture na ako, hindi ka nakikinig.
Nakikinig ako, ma'am.
Ano pinag-uusapan, ano pinag-uusapan natin tungkol saan?
Sige. Kayo, alam niyo kung ano pinag-uusapan niyo?
Di ba mathematics?
Oh, yun pala eh. Ba't tinatanong niyo pa sa akin?
Ah!
O, eto, eto tanong mo, sagutin mo.
Oh.
Ah!
Ikaw, sa, mm.
Ah!
Mister Manalo, ha?
Crush niyo ba ako, ma'am?
Kiss! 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 Kiss!
Stand up.
Kiss!
Ano gusto niyo?
Kiss!
Kaila, gumalang ka.
Kiss! Kiss!
Teacher ako, ha?
Opo, gagalang. Kiss po.
Okay. <laughs> Ito ang tanong mo.
Opo.
Magkano ang babayarang utang ng tatay mo kung may utang siyang five thousand pesos sa ilaw at kuryente at one thousand pesos sa tindahan? Magkano lahat?
Wala po.
Anong wala?
Wala nga, ma'am.
Anong wala?
Kasi, ma'am, lilipat na lang kami ng tirahan. Ganyan ginagawa namin. Pag malaki na utang namin, lumilipat kami. Ah, wise to.
Kiss na lang! Kiss! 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 Ngunit, kung medyo nabitin kayo, ayaw nila mag-kiss. Dito, walang kabitin-bitin. Bossing! Chow! Masda! Ang basket.
Butas.
Butas! Tagus-tagusan.
Wala.
Kitang-kitang. Walang bahid ng malisya. Ngunit, boss, nakikita mo yan, may zipper.
Zipper.
Sasara natin.
Oh, yun naman pala eh.
Ya, wala pa rin laman.
Hmm.
Bossing, lagyan natin ng laman. Meron ka bang uh, pera dyan?
Ayun, wala na. Ibili ko na ng ipas eh. Pero mer.
Baka may sukli, bossing.
Ayun, may sukli.
Ayan! Pwede, one hundred. Pahiram mo na, bossing.
Ano, gugupitin mo na naman to.
Ah, ah, hindi naman po.
Yeah.
Hihiramin ko lang. one hundred. Pinasok.
Hmm.
Nakikita niya. one hundred.
Oh, yan, yan. Sa loob, oh.
Nasa loob. Nagtatag.
Hmm.
Ito ngayon, bossing. Ipapaihip ko sa'yo.
Ha?
Hipa! Mabango. Amoy toothpaste. Ito ngayon ang tanong. At hindi lang yan, bossing. Nakikita mo yung one hundred mo?
Oh.
Ito.
Oh.
Hipan mo ulit.
Wow!
Oh! Ay! Ay!
Maybe one thousand?
one thousand. Isa pa, isa pa, isa pa.
Pwede.
Baka maging five thousand.
Ay, diba? Teka.
five thousand to. Yung one thousand ko, magiging five thousand. Ang daming ipas nito.
Bossing!
Woohoo! Give me ba? Ah! Saan na yung one thousand?
Wala, bossing.
Bumalik.
Bihira naman, oh.
Eh, kasi...
Ikaw naman kasi, naghangad ka pa ng...
one thousand eh.
Oo nga eh. Pasensya na, bossing.
Ayos na eh.
Try natin ulit.
Hindi na. Baka mawala pa ito.
Ah, sige, ito na lang. Para hindi ka na mabad trip, bossing. Joke number three mula kay Neng Palma ng Pampanga. Hi!